Okay mga idol, bali ang customer natin ngayon. Ito, Honda beat fi. No, ang problema niya, pagka pinapa-under siya, lumalagapak. No? Wala namang problema sa mga bearing. Wala rin namang problema sa fan belt. Ang naging problema niya, yung bushing dito sa may bearing dito, sa may crankcase. Yan, di ba may bearing dyan, tapos may bushing yun sa gitna na tanso. Yun ang naging problema niya, maluwag na. Kaya ito, gumagalaw-galaw na. Ngayon pagka binirit niya, siyempre aatake nito, gagalaw to eh. Gagalaw yan. Kaya lumalagapak. Kaya yan kasi may konting galaw yan, eh. May konting play yan. Ayan oh. Kita nyo? Ayan oh. Kita nyo to. Gagalaw yan. Ayan oh. Yan, may konting galaw yan. Ngayon lumalagapak yon. Dinala niya dun sa unang mekaniko, may una siyang pinagpagawan, ang pinalitan yung clutch lining. Hindi naman clutch lining ang problema. Inisip ko rin baka dun sa mga gear sa loob, sa transmission. Binuksan ko, okay naman yung mga gear, okay din naman yung mga bearing. Tapos nung binaklas ko nga yon, yung bushing doon, tapos sinukat ko rito, talagang alog na alog na siya. Sobrang laki na ng play niya. Kaya yun yung naging problema. Bali, pinabili ko na lang yung customer ng bagong bushing. Tapos ipapalit natin. Okay mga idol. Palito muna yung gawa natin ngayon. Walang ganong gawa ngayon eh. Matumal. <laughs> Okay, pag pala yung sira ng motor niya, pag birit mo, biglang lalagapak. Tapos pag minor mo, lalagapak na naman. Tapos pag birit mo ulit, lalagapak na naman. Pero kung rektahan takbo, walang problema. Hindi siya lumalagapak. Yun ang papalitan nyo. No? Lalo na kapag mabuo yung mga bearing niya sa transmission, sa dito sa torque drive. Yun lang. Kasi pagka maluwag na talaga yan, papalo at papalo siya doon sa bearing, ay sa bushing. Kasi siyempre aatake ng belt yan eh. Gagalaw yan. Pagka naririnig yung plak, tapos diretso birit, wala na. Tapos pag nagminor ka, lalagapak na naman. Basta kada bomba mo, lumalagapak siya na lumalagapak. Ang mga pagkakamalan nyo dyan, yung mga bearing, pero hindi yun ang problema niya. Yung bushing doon. Di ba may bearing dyan, tapos may bushing. Yun ang nagiging problema niyan. Mahirap siya hanapin kung tutusin. Mga idol, nandito na yung nabili niya. Ito. Pakita ko sa inyo yung kaibahan ng buo saka sira na bushing. May nabibiling bushing lang eh. Dito wala eh. Tapos yung bili niya sa bearing 500 oh. Eh, ang mura-mura lang nito. Tapos 500 ang bili. Grabe tumubo. Tingnan nyo, ito yung bago na binili.
Kaya lumalagapak yung motor niya eh. Pagka binibirit niya. Eh hindi makita nung unang gumawa. Bali, ang hinala nung unang gumawa, ito ang sira. Tama naman siya eh, kaya lang kinakabahan siguro siyang magkamali. Kaya ang pinapalitan niya, lining. Tingnan nyo. Pagka inikot ko yan, pino yan oh. Pino ang ikot. Teka lang. Ayan oh, pino. Ba? Pagka kinabit ko yung luma, ayan oh. Ayan, maingay siya. Ayan, may tumutunog. Tapos hindi pino yung ikot niya. Ayan oh. May galaw-galaw. Oh, may tunog. Dapat kasi, ganito yan. Ayan oh, pino lang. Wala siyang tunog. Ang ano kasi dyan, napudpud na yung pinaka busing. Ayan oh. Puro gasgas na. Buti nga hindi tinamaan to eh, oh. Ayan, ang ingay. Kaya ang cause niyan, ang maririnig nyo dyan, pag binomba nyo, lalagapak. Tapos pag rektahan, wala. Pag nagminor ka, lagapak ulit. Pag birit mo ulit, lagapak na naman ulit. Yun ang maririnig nyo dyan. Kaya ang pagkakamalan nyo dyan, torque drive or bearing. Pero kung di kayo sigurado, buksan nyo lahat para makita nyo kung may mga sira dun sa mga bearing dun or dito sa torque drive. Kakabit na natin ito mga idol, tapos test drive natin. Okay mga idol, ito na. Tapos na. Wala na yung lagapak. Okay mga idol, wala na yung lagapak niya. Okay na. Ayan. Kanina kasi pag binomba mo na ganito, lalagapak siya agad. Tak! Gaganon siya. Ito ang problema niya. Yung bearing na may busing sa may crankcase dito. Yan. Pagka maluwag na yan, ang mangyayari, pagka binomba mo siya, lagapak kagad yan. Tapos pag nagminor ka, lalagapak ulit. Ngayon, wala na. Okay na mga idol.